Hello guys, good morning. Ayan, ako'y magluluto ngayon ng pastil. Yan. Yan ang aking mga sahog. Yan, lagyan ko siya ng butter. Ako'y mag-practice ngayon na magluto ng pastil. Malay mo, baka tayo eh, pagdating ng Pilipinas, magn- magnegosyo na lang tayo. Itatry ko itong pastil na ni-request ng ano namin, kasama namin. Ayan, mag-uumpisa na ako mag-
Na guys, ang aking pastil. Sa daming sili, bawang, sibuyas. Ayan. Tignan natin ngayon. Ayan, mamaya-maya, papulahin ko muna. Saka ilagay ko na yung manok. Ayan na guys, ang aking... Hindi yan maputla, kaso lang sa camera. Ayan. Patuyutin ko na lang. Patuyot na lang. Tapos, okay na. Lahat tinimplahan ko na.
Ayan guys, tapos na. Ayan, napakasarap tsaka maanghang pero ubos na yan. Thank you.